Amo ni magdula karon mga master. Jimar Basuga ng Tagum versus Luping ng New Corella. Ah, may adlaw ka na tanan mga master. Ani ana usab inyong MugatDama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Tagum City. Ang nagdula, Jimar Basuga ng Tagum sa pula versus Luping ng New Corella sa blue. Ah, gihatagan og solid intra dama ang blue ani mga master.
Ah, bahala ko rin na, bahala ko. Bahala na.
Katong mga nangita og quality na libro sa dama. Ah, daghang kay pondo ang atong isa ka amigo ha diri sa Davao City, si Bro Arturo Partosa. Uh, quality na libro. Ay nagadula po ni siya sa gawas sa nasod sa una. Punta ka lang sa iyang F B page, Arturo Partosa. Uh, shout out sa mga master. Josefino Mujardo ng Leyte, Wasting ng Surigao, Dudu Adanti ng Kaputian, Linsky Vlog, Idi Sangguyo ng Rizal, James Dison, Bayani Lira ng Manila, Misor Casas, Pipi Butaya ng Didaga Thailand, Eric Terol, Ranilo Lumieres ng Manila, Dong Rama ng Padada, Jose Cobras Vlog ng Rizal, Alexander Pisquera ng Jinsan, Erickson Caliado, Ben Lauriente Ablin ng Bulacan, Chong ng Mintal, Marag Susun, Dudu Muslim T V Vlog, Gregorio Mabulok, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Williams Gubia ng New Bataan, T D Boy, Ram Suray ng Kilig, Delphin Valdubia, Bong Shakala, Danilo Brido, Engineer Tawi, Engineer Ernald Bribio, Scovatic Divers ng Umlud, Saudi Arabia, Nestor Balaga ng Mati, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy Dama T V, Jongrad Cesar Mix Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Paterno Bindanya ng Albay, Benito Layusa, Jimmy Pansit ng Tagum, Juben Bayukot ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga Cebu, Michelle Ortez, Mayong Magantisinto ng Batobato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Tuper ng Barili Cebu, J ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamindi ng Camarines Sur, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Joey Bulutubo ng Butuan, Nino Carnicer ng Panabo, Edgardo Sarmiento, Jose Canding ng Pagbilao Quezon, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Efren Pisa ng Canada, Silvano Dumaguete, Steven Diaz ng Panabo, Julius Lasia ng Cebu, Jer Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Campo, Joseph Ongay, Arnel Magician ng Agdao, Dado Kata ng Baliwag Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Ali ng San Remigio Cebu, Chuy Bots ng Panabo, Ernel Monterola ng San Fernando Bukidnon, Ronald Antuga ng Tagum, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Johnny Lumakang ng Tagum, Bulutano ng Laak, Oliver Canuto ng Samal Island, Arnel Torreon, Dodioso Batinga, Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Lumiares sa Manila, Rubin Gaong ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon Agusan.
Wala. Ayaw na gilabti kay gubot ng Marawi. Wa tara ko para kita. Thank you, Pen.
Shout outs kanyong tanan.
Oh, thank you, Soki.
Og shout out po dahil sa itong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagsuporta sa MugatDama T V, kay Damahan T V ng Dubai, Camilo Costa ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joey Bacaron duha ka Raul Anay ng Hong Kong, og kay Sir Buboy Amora.
Lagi ko. Bahala sige pang-open sa
Shout outs.
Nagadapo si Mamo.
Og shout out po dahil sa may Maniki Kapalong kay Ruel.
No, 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 Kinalay pa tayo ko.
Og sa may Asunsyon kay Esteban Kog ug kay Boss Mawi. Og sa may Carmen kay Dante Kahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sa kay Bitud Hinilaso.
Brother.
Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shoutouts kinyo tanan. Ilabi na silang presidente diha kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing ng Agdao. Din siya ng Mintal kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsibanok, aka Master Pogi Moves, Master na Pogi pa, o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores, ug kay Boss Dado ng Pindasan, shoutouts. Og sa may Mako kay Jomar Caigas Mario Siliada, shoutouts kinyong tanan. Og sa tanang damador po dahil sa may Nabunturan kay Romeo Gis, Boy Dugas, kay Tagno ko kay Rinwin Montesilio, shoutouts. Og sa may Kidapawan kay Master Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Og ilabi na diha sa may Toril kay John Lloyd Pocot, Kinjelay Ragasa og kay Kaloy Jamali ng Toril, shoutouts. Og katong wala na shoutouts, comment lang mo sa baba aron ma-shoutout mo sa sunod nato nga mga videos. Dula ni Jimar Basuga ng Tagum sa pula versus Luping ng New Corella sa blue.
Na. Ay, nabwisit. Ano, unsa mo na ako? Pagansin mo yung buwanga. Ay, nagpagansin mo ko.
Tulang gaya di mo labanan na yun. Taon, oh. Taon na ito mo.
Saan lagi yung taga na yun? Unsa man to? Dito ba? Naman dito sa ubos kini no. Nasamot. Eh, nasamutan din noon.
Gamang diya.
Ako na ni ani diri taga anang kuan. Nangibitar karon sa uno sa bataan. Kay na kunoy kuan dito.
Ang panalo, Jimar ng Tagum.
Ano? Tingnan na ni.
Ah, padayon ra sa atong dula mga master. Dula ni Luping ng New Corella sa pula versus Jimar Basuga ng Tagum sa blue. Uno puntos ng blue ani mga master. Gatagan og solid intra dama ang pula. Ayo, kami man. Dula.
Wala gyud klaro ning adlaw.
Jersey kay hindi pa putikon. Umalo kaumag.
Dessert? Kasi di ko na na sa kani, research sige kan.
Eh ugma mag-t-shirt. Buang Oklahoma gyud nagitampakan maayo.
Kaya karga sa size. Awit.
Oklahoma Oklahoma ba? Suka. Bangkan. Ay, wa.
Two four six eight two four six eight nine. Taxi rin sa
Okay.
God, tirahan. Kaysa
Adlaw na no. Ya ate hubog yun.
Oo. Wala na ba to?
Adlaw na.
Gidulak niya dito.
Ay nga dungaw anay mo dolar kita ng dolar.
Ka, very sure. Because dance mga
<laughs> Ah. Ah. Ah, sige. Ako nang tisikan.
Bata naman mo na eh. Kahubog na kayo. Bata na eh.
Kaya lagi.
Ah, panalo, Jimar Basuga ng Tagum.